Hi guys! Another day, another J. Tara, samahan nyo kami. At pupunta kami ngayon sa isla ng Bolinao, ang Santiago Island. Let's go! At andito na nga tayo sa bayan ng Bolinao. Sa Barangay Gigiwanan muna ang ating pupuntahan. Dahil doon tayo sasakay sa landing barge kasama itong ating kotse. At guys, andito na nga pala tayo sa Barangay Gigiwanan Fishport. At hinahanap na rin natin kung asan yung landing barge dito. Dahil first time ko rin sumakay sa landing barge at first time ko rin pumunta sa Santiago Island. Ngunit nagtanong-tanong kami sa mga tao dito. Yung landing barge daw ngayon ay inaayos at apat na araw pa bago matapos. Kaya sabi nila, doon na lang kami sumakay sa Pikukubuan. Ngunit hindi namin maisasakay at madadala itong kotse papunta sa Santiago Island. Kaya iiwanan na lang namin doon sa may Pikukubuan. Tara, samahan nyo kami at tatanungin natin kung paano pumunta doon at kung magkano ang pamasahe. Sa malaking bangka, twenty per head. Kaso napakahaba ng pila. Sa maliit naman na bangka or taxi-taxi kung sa kanila'y tawagin, two hundred nga pala ang siningil sa amin. Ayan nga pala yung pinsan kong si Iski. Dahil hindi kami kasya sa inarkila naming bangka kaya nandyan siya sa kabila.
Hello. Kaway, kaway kami.
At paparating na nga kami sa Santiago Island. Shout out nga pala sa aming mga kaibigan dito, Boss Chinchin at Boss Alfred. Pagkarating nga namin dito, nag-arkila kami agad ng tricycle papunta sa Barangay Guyuden sa May Chin's Snack House, ang pinakamasarap na halo-halo dito sa isla. Shout out nga pala kay Uncle na driver na inarkila namin papunta sa Barangay Guyuden. Maraming salamat po. At andito na po kami sa Barangay Guyuden sa May Chin Snack House. Sinalubong na pala kami ni Boss Alfred. Maraming salamat mga boss sa mainit na pagsalubong.
Kaya marami kang customer dito, ta magaganda yung mga kasama dito.
Siyempre, pag maganda yung owner, dapat maganda rin yung mga staff. <laughs> Oo, di ba?
At may free halo-halo nga, pa-welcome treat ni Boss Chin Chin, ang may-ari ng Chin's Snack House. Guys, sa tingin mo pa lang sa halo-halo, sobrang sarap na. At mas lalo pag natikman mo na to.
Mataway guys. Mataway guys. At after namin maghalo-halo, diretso lunch na. Maraming salamat ulit sa inyo mga boss. Tara, kain na! At after namin kumain, papunta nga pala kami ni Iske at ni Alfred sa Barangay Diwi. At hihiramin daw namin ang tricycle nila Boss Chinchin na aming gagamitin para pumasyal. At pagkarating nga namin dito, nadatnan namin si Kuya na nagkla-classify ng barangen para idaing. Wow! At nang pabalik na kami sa Chin's Snack House, si Boss Iski na pala ang nag-drive sa single at si Boss Alfred sa tricycle.
Dito ila, dito ano.
Pabak boy, pabak! Sige!
At guys, andito na nga pala kami ulit.
Hello, vlog! Hello, vlog!
Kaway-kaway naman dyan.
And guys, papunta na nga pala kami sa Barangay Lucero, sa La Casa de Kin, isa sa mga resort dito sa isla. Siyempre, kasama namin ang aming mga loving partner kasi hindi kami makakagala pag hindi namin sila kasama. Ayan guys, sinusundan lang namin si Boss Alfred at si Boss Chinchin hanggang sa makarating na kami dito sa La Casa de Kin. Pagpasok mo pa lang dito, alam mo na na marerelax ka. Meron silang swimming pool na may slide at syempre meron ding swimming pool para sa mga bata. At ang pinaka nakaka-relax, syempre ang kwentuhan ng mga kaibigan. Sobrang ganda dito guys para mag-relax. Kaya pag pupunta ka talaga dito sa Santiago Island, kailangan pumunta ka dito sa La Casa de Kin. At guys, dahil kami ay ginabi na, kami ay uuwi na sa tahanan nila Boss Chinchin para magpahinga na at papasyal ulit bukas. Bye guys, maraming salamat sa panunood.